Hello guys! Welcome back to my channel! Ang pangit ng opening, di ba? Ang boring! Oo, dapat kasi guys, ano, masaya yung opening. Dapat ganito talaga to eh. Palitan natin guys, kasi parang parang ang boring-boring eh. Hello guys! Welcome back to my channel! Ganon! Anyas! O, diba? Parang may pa-horror effect tayo dyan. Gusto nyo yan guys, yung parang November one na talaga. Ganon! Anyas! Yan. O, diba may sound effect tayo guys. Nakakalumang-luwang. Sayang naman itong mic condenser natin. Binili natin sa Shopee kung hindi natin ito gagamitin. Ganon, anes. So, ayun na nga guys. Ang gagawin talaga natin ngayon ay mag-unboxing talaga tayo guys nung ano eh, nung binili kong phone sa Shopee. Oo, nabudol na naman tayo ni Shopee. Oo. Kasi guys, ano to eh, uh, favorite phone ko talaga to. Oo, favorite pero hindi ko pa talaga siya nabibili guys. Alam niyo yung favorite na uh, tinitingnan-tingnan nyo lang siya araw-araw sa Shopee kasi hindi nyo talaga siya mabili. Oo, yung araw-araw nyo siyang tinitingnan lang, iba-browse. Tapos kontento na talaga kayo guys nung ano, nakikita nyo lang kasi hindi nyo pa siya mabili. Ganon. Anyas! So, ayun na nga guys. So, nakaipon-ipon tayo guys. Ayan, syempre, in-add to cart na natin yan. So, ano nga ba niya unbox natin guys? I-unbox natin guys is Samsung G T S fifty-five twenty Nori. O, diba? Social. Nori twenty. Ganon, nakakayaman. So, ayun na nga guys. Sobrang excited ako guys na ipakita tong aking nabili sa Shopee na cellphone. Syempre guys, ano, um, nirecord ko na lang. Oo. Kasi nga syempre mahirap na baka mamaya walang, alam niyo yun, walang laman. So syempre, chinek na natin agad. Pero kayo mag-alala guys, nirecord ko naman yung aking unboxing. Oo. So bale guys, nabili ko nga pala ito sa Shopee ng uh, one thousand seven hundred eighty. Oh, ay, hindi pala guys. Oh, mali. Ah, bali nabili ko nga pala to guys, no, sa Shopee ng one thousand seven hundred ninety pesos. So, ayun na nga. So, in-add to cart ko na siya. Parang ang dami ko nang sinabi, diba? So, para makita nyo naman talaga yung phone, start na natin yung unboxing. O, diba? Without further ado, let's start our unboxing! Ah, diba? Para November one na. Ganon!
Ngayon guys, sasabihin ko sa inyo kung ano yung na-experience ko ba nung ginamit ko to ng one week. So, eto siya. Yan. Buksan natin para makita nyo. So, in fairness naman, no, um, guys, yung ginamit ko to for one week, uh, wala naman akong naging uh, problema sa kanya. Okay yung signal niya, okay yung, okay yung battery niya. Tapos lahat naman ng mga buttons niya, guys, is working naman lahat. So, tapos yung si seller naman, masasabi ko kay seller, guys, in Fairview, Quezon City naman talaga sa kanya, guys. Okay naman talaga siya. Like, for an example, no, bago niya isa nagsasend siya ng pictures, and kung may tanong kayo about sa unit and kung kailan siya darating, ayun. Nag-a-update naman siya and nagme-message siya. So, wala namang problema sa seller. So, sa unit naman tayo, guys, no? So, sa one way ko siyang ginamit, okay siya sa call, okay siya sa text. So, until now, guys, wala pa naman siyang, oo, ah, wala naman ako naging problema. So, yung hindi ko lang siya nagustuhan, guys, nung na-receive ko tong unit na to, ayan, yung na-receive ko siya, sira yung charging port niya. Okay, hindi siya nagcha-charge. So, in fairness naman, guys, no, kay seller, willing naman siya, guys, na uh, palitan yung unit o kaya i-refund. Kaya lang, guys, hassle na, nandito na rin kasi. So, okay na rin. So, ang ginawa ko, guys, dito, para lang gumana at para mag-charge siya. So, ayan. Kita ba? Ayan, nakita nyo, diba, may charge siya. Yung ginamit ko, guys, is bumili na lang ako ng ano ba, um, charging clip or charger clip. Basta iniipit baga. Oo, yung battery. Hindi ko kasi alam yung saktong tawag. Doon iniipit, tapos ididikit mo siyang ganyan doon sa saksakan. Sasaksak mo siya. Yung battery nakatanggal. Charger clip ata tawag doon. Oo. Hindi ko kasi masyadong alam mga lote, mga friend, mga guys. Ganon. Basta yun, okay naman siya doon gumana. So, in fairness naman. Kaya hindi ko na rin siya ibinalik. So, kaya lang, ayun nga lang no guys, sa pagbili kasi talaga ng mga ganitong unit, Yung hindi mo nakikita and sa online mo lang siya binili, take your own risk talaga kasi hindi naman lahat ng um, unit na isasend sa inyo eh napakaswerte mo na lang na lang okay yung unit. Maganda lang dun guys, no? Willing naman si seller, diba? Hindi yung uh, willing naman siyang palitan yung unit or refund or kung ano man yung magagawa. Diba? Kaysa naman bigla na lang mawala, hindi nag-reply, ganoon, dead malin pagkatapos yung mabili yung item sa kanila. Bale guys, yung available na color nga pala nito is kulay um, pink, orange, dark blue, and light blue. Ayan, pink talaga yung pinili ko mga te. Oo, para babaeng babae. Ganon. Anis. So, ayun. Para sa akin naman guys, um, okay naman siya. Okay yung unit. Basta importante lang naman sa akin guys is nakaka-call, nakaka-text, so okay yung battery, and ang ganda naman kasi talaga nung unit. At ang importante din guys is okay na okay din si seller. Guys, nililinaw ko lang, hindi po ako binayaran dito ha, para lang ano, i-review-review itong unit na to or yung shop nila. Sarili ko po itong pera kasi dream phone ko po talaga itong unit na ito. Ganon. Anis. So guys, yung unit na to, ang tawag dito kasi guys, yung nakalagay sa kanila doon is refurbished. So, ibig sabihin kasi guys, ng refurbished, iba siya sa second hand. Ang refurbished kasi guys, no, for example, bumili ka sa, uh, katulad nito, sa Samsung. Kunwari, brand new mo ito binili. Tapos, syempre, yung nabili mo may defect. Halimbawa, uh, may sira yung flex, yung L C D, yung battery, ganyan. Syempre, cover pa siya ng warranty. Syempre, kabibili mo lang. Di ba may mga warranty-warranty sila, gano'n, anis. So, pwede mo yung palitan. Tapos, papalitan nila yun ng bago. Tapos, ang ginagawa nila guys, doon sa mga unit na ipinalit sa kanila na sinauli ni customer kasi nga defective, ayun guys, yung ibinebenta nila. Nirepair nila yun, tapos binebenta nila as refurbishedphone. So, sa madaling salita guys, ito yung mga unit na um, may repair. Aray ko. O, diba? Kinain ko yung mic. Ang sakit eh. Mm-mm. Sakit niya, te. Muntik na makain yung buong mic. So, ayun nga. So, ayun. Para sa akin guys, no, okay na okay naman. Okay naman yung unit sa price. Yun nga lang mayroong problema. Siyempre, hindi yan maiiwasan guys. Lalo na pagka-online. Kasi hindi naman natin talaga siya nakikita or hindi natin siya nahawakan. So, take your own risk talaga sa, sa uh, pagbili ng mga um, item online. Pero, ang maganda naman doon guys, willing ng gawa ng paraan ni, um, ni seller or ng shop. So guys, kung gusto nyo i-check yung shop na binilan ko nito, no? So take your own risk na lang sa pag um, sa pagbili or kung gusto nyo lang naman i-check or kung gusto nyo rin bumili. In fairness naman guys, maganda naman yung rate niya. So ayun na may mga ilan-ilan talaga na katulad ko rin na nabasa na um, yung iba is ganito yung uh, may defect yung nakukuha. Pero ayun nga. So, i-lagay ko na lang siya dyan, dyan. O, diba, nabubulol na ako mga to. Ilagay ko na lang siya dyan sa description box below kung gusto nyo i-check yung uh, mga unit nila, no? Or kung gusto nyo bumili. So, ayun guys, sana naman nag-enjoy kayo sa aking um, unboxing today. Ayan. So, please don't forget to like, share, yes, and subscribe to my YouTube channel para naman dumami-dami tayo guys, diba? Ganon, anis. So, ayun nga guys, thank you for watching and God bless. Bye!